Mga kasundo, no? So ngayong araw na to mga kasundo, nandito tayo ngayon sa may Wack Wack Subdivision, no? Dito sa may golf course, no? So nandito tayo ngayon at ang boss natin is may pinuntahan dito, no? Kasama yung kanyang anak. So kumain sila sa loob. So ikot-ikot tayo dito nga mga kasundo, no? Ang ganda pala dito sa loob dahil you know, kita nyo naman yung golf course, no? Yan. Yan. Second time ko nang pumunta rito mga kasundo. So titingnan natin kung maganda yung sinasabi nilang golf dito sa loob ng Wack Wack, no? Subdivision. So tingnan natin. Yan ang lalaro sila, oh. Yung mga mayayaman, yung mga kasundo. Yan, oh. Yan ang bisyo ng mayaman. Magpalo ng magpalo ng bola, no? Yan, yan. Yan yung kanilang pinakapapawis, no? Pinakalaro nila dito sa loob ng golf course. Siyempre, larong pang mayaman yan, di ba? Yan, oh. Pinapalo nila ang bola. Tapos pupunta doon sa malayo, doon, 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 doon. Abot yan doon, oh. Doon. Yan. Ganun ang bisyo ng mayaman, no? Lalo yung mga Koreano. So, bisyo ng Koreano ang mag-golf, no? Yan. Pero yan mga yan, karamihan ng Chinese, no? Hindi ka naman makapaglaro dyan pag hindi ka member, no? Kailangan member ka muna bago ka maglaro. Ito pala yung sinasabi nilang golf course, no? Dito sa loob ng Mandaluyong Wack Wack. Mandaluyong, no? Subdivision. Yan. Tapos ito yung mga sinasakyan nila. Sinasakyan ng mga golf cart. Yan, yan. Napakaganda pala dito sa loob mga kasundo, no? Yan, malawak yung area, no? Yan, no? Yan, yan, yan area ng yan, Wack Wack Subdivision Mandaluyong, no? Yan, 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 malawak yan, guys. Yan, no? Yan. Katabi niyan, condo, no? Yan, diyan dati yung boss ko nakatira. Pero bininta na nila dahil bumili sila ng sariling lupa't bahay, no? Kasi pag condo, ilang years lang, 30 years lang, 40 years, wala na, gigibay na, eh, no? Pero pag bahay, sarili mong lupa, siyempre tatagal ng ilang taon hanggat buhay ka, pwede ka tumira doon, di ba? Renovation lang. Pero pag building, siyempre, <clears throat> Hindi ka aabot ng 100 years. Hindi mo na mapamana sa mga anak mo, no? So yan. Yung nakasakay na yan, big time yan. Ang lawak niya, no? Yan, yan, yan. Yan, mga big time yan. Yung pumapalo ng bola na yan. Lahat yan, member dito yan sa loob ng Wack Wack Golf. Golf. Yan, yan. Napakaganda rito dahil maliwalas ang hangin, no? At mapuno yung lugar. So, hindi ganun kausok, no? Hindi ganun ka crowded yung mga sasakyan dahil mapuno at karamihan dito syempre members lang, no? Tingnan natin dito kung ano maganda. Ah, swimming pool. Ganda rito, may swimming pool baka kasundo, oh, sa loob. Yan, oh. Ganda. Syempre members lang yung ganito. Hindi ka na makapasok pag hindi ka members, you know? Masarap maligo pala doon.
<laughs> Sarap pagbabad, ano?
<laughs> Oo, mainit ngayon. Pero para lang sa mga members yan.
Buti pa sila.
<laughs> Kaya sinilip ko yung mukhang maganda sa loob.
<laughs> Sarap, masarap yan.
Swimming pool pala.
Yan, nakalugtog yung boss ko.
Ah, dyan ba?
Oo, yan.
Ah, kaya pala. Oo, mainit kasi yung panahon ngayon kaya ayan pala inantay mo. <clears throat>
Antay ko. Dali lang naman yan, lulublob lang yan, ayos.
Ah, ayan ang bisyo niya.
So, yan.
Maglublob lang. Tapos may
Yan ang kanyang exercise. Laki naman kasi. Hindi naman pwedeng maglakad. Jogging katulad.
lalaki?
At saka hindi niya kaya.
Lalaki?
Sarap sana kung pwede siyang maglakad na ganyan. Ay, naglalakad.
Ah, baka mamaya atakihin eh, no?
Oo, hindi. Pero talaga. Laki.
Hindi, madali siya mapagod kasi mabigat yung katawan.
Oo, mabigat yung katawan. Laki. Super laki.
Hindi siya nagda-diet.
Kaya doon lang siya, oh, nakababad lang siya doon. Kawag-kawag lang.
Hindi siya nagda-diet. Siguro malakas kumain, ano?
Oo, lakas kumain mo.
Eh baka lahi lang, boss.
Oo, lahi na kumain.
Lahi.
Bilis kumain mo.
Hindi makapagpigil sa pagkain niya.
Oh, eh siyempre, mapera.
<chuckles>
Masasarap, mahilig sa matatamis.
Eh, ano siya.
Di pag sumakay dito, lundo-lundo to.
Oo.
<laughs> Gumigi.
<laughs> Hindi naman 'to, ngayon lang namin din hindi naman 'to sasakyan niya. Anong sasakyan niyan? Ayan, mga ganyan, Expedition.
Oh. Ah, malalaki.
Malalaki, oo, sa Kia. Ito, kaya lang gamit yung dalawa na yun eh. Kaya napilitan siyang ito eh.
Ah.
Pilitan ito.
Pero taga rito kayo sa loob.
Oo.
Member siya, no?
Oo. Diyan, sa may Magnolia.
Oo, Magnolia, oh.
Oo.
Pero nag-golf din yun.
Ah, hindi.
Pumapalo-palo din.
Wala. Hindi niya kaya.
Ah.
Hindi niya kaya palakasin yung katawan niya. Super laki, bro. Laki.
Pero may height.
Oo, laki.
Mga 6 flat, mga ganon.
Oo. Wala. 6 flat, laki. Tangina, hindi kasya dyan. Hirap dyan.
Hirap dito. Eh, kaya pala mga sasakyan niya mga malalaki.
Oo, kaya no choice. Oo, malalaki. Hirap siya dyan. Laki niyan. Kaya napilitan lang kami, wala yung sasakyan niya.
May edad na rin.
Ah, wala na.
May edad na rin.
Hindi naman, mga 57. Tama-tama na ko.
Ingat-ingat na niya yung mga ganyan.
Ingat na nga lang talaga sa ano, baka atakihin.
Mamaya atakihin ba?
Oo, yun lang takot niya. Yun lang inaano niya. Kaya kahit pa paano.
Kaya nagpapalamig siya dyan kasi mainit ang katawan niyan eh. Pag malalaki.
Oo. Oo, malalaki yun. Nakababad lang. Kawag-kawag siya.
Yan siya oh. <laughs> May nagbabantay naman eh.
Oo. Meron yan, may alalay dyan yan. Hindi napunta ng walang titingin sa kanya at baka mamaya dyan pa at sumpungin yan.
Inatake. Oh, bawal yan sa kanya mapagod ng sobra kasi aatakihin yan.
<laughs> Oo, bawal. Kaya bawal.
Bawal din sa kanyang sobrang init.
Bawal yan. Kaya katatapos lang sa office niya. Kakagaling na lang namin sa opisina niya.
Ah, diretso dito.
Diretso na rin. Uwi na. Tapos niya.
Araw-araw yan dito.
Hindi naman. Hindi naman.
Ah.
Oo, dalawang beses ang linggo. Tsaka walang specific time, walang specific na araw kung kailan. Halimbawa, ayun, Biyernes ngayon. Ayan, baka maulit yan, mga Martes na.
Oo.
Depende sa kanya. Minsan wala pa nga eh.
<clears throat>
Yan, malaki pa dyan.
Hindi madaling hingalin yun. Hindi pwede maglakad na matagal yun.
Malaki pa dyan.
<clears throat> Oh, sus.
Oo.
Malaki pa. Eh yun, malaki na yun eh.
Oo, malaki pa dyan. Malaki na yan, di ba? Malaki pa yan.
Ah, hindi nga pwede siya maglakad na magpagod. Baka atakihin nga. <clears throat> Bawal pa doon magpark ako, sinita ako doon. Ay sir, hindi, wala po kayong sticker, sabi sa.
<laughs>
Ay, yung sakay ko kasi, taga rito.
Oo.
Eh, wala naman akong sticker.
Wala ka ng sticker.
Mahigpit dito.
Doon kami, may sticker sa Quezon, ano, Quezon City Sports Club.
Ah, Quezon City, layo pa rin.
Oo. Pero dati dyan lang yung bahay ng boss ko, yung building na yan, oh.
Ah, dyan?
Eh, condo.
Condo.
Eh, nakabili, bumili ng sariling lupa't bahay. Bininta na yan. Pero kahit diyan sa nakatira, hindi pa rin siya nakapagpa-member dito.
<chuckles> Oo.
<clears throat> Bagay, nung time na yun, medyo mahirap-hirap pa yung boss ko eh. Kaya hindi pa siya kaya magpa-member dito. Mahal dito membership eh.
Mahal dito.
Baka renewal dito, 50,000 yearly.
Siguro, baka.
Kasi taon-taon yan, renewal eh. Kumain pa yung boss ko dun eh.
May mga
Oo nga.
sinabi naman ng mga nakaupo rito talaga.
Yan ang bisyo ng mga mayayaman.
Mayayaman.
Golf. Paborito ng laro niyan ng Koreano.
O, Koreano.
Koreano. Yan. Favorite nila yan. Pag naging boss mo yung Koreano, araw-araw sa golf kayo. Yan ang ano nila, yan ang pinaka bonding nila.
Ayun ito, boss.
Oo, sir.
Pag ganun yung parking, sir.
Ah, ganun ba? Sabi kasi ni boss, ganun daw, para pag ano na, paglabas niya eh. <laughs>
Sa sampagad.
Dito ka rin.
Oo.
Dito ka rin dadaan eh.
Oo.
Saan ba dito? Inaantay niyo, sir?
Oo, yan. Ayan.
Eh, malaki daw eh, hirap daw maglakad eh.
Hirap maglakad.
Kinukumbay niya sa'yo, mas malaki pa daw sa'yo eh.
Malaki ito, malaki diyan.
Ano ba? Wheelchair na yun.
<laughs> Kaya sabi niya, kaya lagi nakaabungat ang sasakyan niya pagka <laughs> ayaw niya ng <laughs> oo, gusto niya pag ano niya, yan na yan.
Malayo. Gaano kalaki? Sobrang laki ba?
Malaki pa nga sa'yo.
Sabi ko nga, dapat bantay-bantayan, baka biglang atakihin ba? <laughs>
Malaki pa
Boss, yung dalawa?
Hindi, sa kanya lang. Sa akin nandun, kumain doon.
sa akin yan.
Sa loob.
Di ba siya, Roger Go?
Oh, yung anak kasama namin.
Ayun, anak. Anak ni Roger Go.
Babae.
Diba?
Ganda, oh. Christmas na Christmas na oh. Ang dami ng pailaw. Yun oh. Napakaganda dito guys no, sa loob ng golf dito sa Wack Wack subdivision no. So yun. <clears throat> Pilipino yan, Pilipino. Chinese. Ay, karamihan naman negosyante dito, Chinese.
Oh, ayan, mga nandito, Chinese, di ba?
Oo.
Yung nga sa'yo, dala mo ano yung Chinese.
Chinese.
Good.
Pero ano yon? Pure na Chinese, pero dito na pinanganak, dito na nag-aral, dito na nag-asawa.
Ay, ganun din ata ito eh. Ano eh. Mas lamang sa kanya yung ano eh.
Tagalog.
Tagalog. Kaya dito na, pala alam ko, ganito.
Ganon din yung boss. Kaya salita ng boss ko tatlo eh. Tagalog, English, Chinese.
Kaya mo lang mapapagkamalan Chinese dahil nga maputi, medyo singkit eh.
Mm. Singkit oh. Tsaka siyempre, minsan yung salita, Tagalog na may kahalong Chinese. May wave pool siguro yan. Ayun oh. Diyan kami nakaraan, may ano dyan eh, may event. Yung boss ko kasi ano eh, ang event, nag-organize. Naabot kami dyan ng gabi. Alas 12 ata yun. Ayun oh, dyan sa taas. May live band dyan eh. Pakaganda yan guys oh. Siyempre, sakayan ng mga mayaman yan oh. Golf cart. Yan, yan. Oh. Yun oh. Mga ilang oras yan?
Wala, isang oras lang eh.
Babad lang.
Babad lang eh. Magre-relax lang eh. Diretso na sa bahay, yun eh. Kakain na, uwian na.
Kumakain sa labas.
Hindi, hindi.
Ah.
May sarili ano yan. Kusinera.
Ah.